5 taon.
5 taon?
Nag-aaral na ako.
Nag-aaral ka na?
Opo.
Ano yung hawak mo?
Right.
Ha?
Line, laruan.
Laruan. Mm.
Bili na kayo saging.
Sumama ka kay lola mo? Sumama ka kay lola mo? Lola mo? Lola, apo mo, mami, o anak mo?
Anak ko.
Ah, anak mo. Hindi ka pa kumain. Hindi ka pa nagugutom. Ano yung binibenta nyo? Ha? Saging. Sa tanim nyo yan, mami?
Oh, galing baryo sa Victoria.
Sa Victoria?
Victoria.
Saan yun, banda?
Papunta ng ano, yung papuntang Guimba.
Hmm.
Bago ka makarating. Dito lang, dadaan ka na sa Liman, Tarihi.
Ah, okay.
Madami.
Ilang taon na yan siya?
Mag-aanim na taon sa December 17.
Hmm. Medyo bibo siya, no? Ilan sila magkapatid?
Anim. <laughs> Panganim ko siya, oh.
Anim! Oh my goodness.
Madami akong anak, anim. Siya na yung huli.
Tapos, anong hanap buhay ng asawa mo?
Nagtitinda lang kami ng saging. <laughs> Saging, suka.
Ah, meron kayong bukid.
Wala kaming bukid. Hindi kami wala.
Hmm.
<laughs>
Yan lang yung hanap buhay nyo.
Wala. Hanap buhay namin.
Eh, nag-breakfast na kayo? Nag-breakfast na kayo? Kumain na kayo? Hindi pa.
Hindi pa nga. <laughs> Hindi pa kami nagaga.
Hmm.
Kaya nagtitinda muna para maka
Para makabili. Magkano naman yung benta mo saging na yan?
50 pesos isang balot.
50 yan. Anong saging yan, mami?
Saba.
Saba.
Saging saba.
Wow.
Oh, ay, kamali. Anong dyan?
50 isang balot.
Balot. Oo.
Hmm. Sige, para makakain na yan si ano. Anong pangalan mo?
Mario.
Ha?
Mario po.
Mario.
Opo.
Oo. Mag-aaral ka na sa next year.
Mag-aaral na po ako.
Nag-aaral ka na?
Opo.
Ah, talaga? Anong school?
Pakulong po.
Ba't hindi ka pumasok ngayon?
Tanghali po ako.
Ha?
Pangtanghali.
Panghapon.
Pang tanghali po, alauna.
Ah. Ah, okay. Anong gusto mong baunin sa school? Magkano binibigay ni mama mo sa baon?
Kano ba binibigay ko sa yung pera?
Oo, yung pera.
Hindi ko alam.
Ha?
Ala.
Magkano? Ano?
Ala naman siyang Dito ba siya?
Walang binibigay? Kawawa naman.
Pagkain na. Pagbaon na pagkain. Papabili siya ng ano, siopaw.
So hindi ka nakakabili doon sa school ng pagkain mo. Yung gusto mo.
Nakakabili pero mura lang. Hindi gaya ng mahalin kasi panggastos ng bigas.
Mm. Yung iba mong kapatid nag-aaral din.
Apa?
Ah.
Nag-aaral.
Siya yung pinakabunso.
Kayong tatlo silang nag-aaral sa Bacolod.
May kuya.
Saan yung province yun ay?
Dito lang, malwit lang.
At taga Tarlac talaga kayo?
Sa Victoria.
Okay. Mm.
Taga doon lang talaga.
Sige, para hindi ka na mapagod kakagala ng saging mo yan, bilhin ko na yan. Tapos kakain din kayong dalawa dito, gusto mo?
Apa?
Ha?
Apa?
Kakain ka. Ano gusto mong kainin?
Ano?
Ah, manok?
Apa?
Yung isang buong manok gusto mo?
Apa?
<laughs> Gusto mo yung isang buong manok?
Yung
<laughs> Wala mang nagbebentang buong manok dito. Ah, meron ba dyan?
putol-putol na. Wala nang buo. Naputol-putol na nila.
Sige, lagay mo yan dito, mami, yung saging mo. Bibilhin ko na yan. Diyan lang.
Maganda kuya.
Ayan. Para hindi ka na maglibod-libod yan. Mm.
Balik ko sa sumasama sa akin, sabi ko, iwan ko na lang sa motor.
Mm.
Nagugutom ako, bigyan mo ako. <laughs> Sabi niya, sama ako doon, marami pagkain doon.
Ah.
Benta muna tayo sa akin para kakain rin kita.
Sige, mag-order kayo doon ng gusto nyo, oh. Doon.
Order ka daw.
Diyan.
Ano gusto mo kain?
Ano mong gusto? Ah, dito. Walang manok dito eh. Diyan oh, yung manok oh. Sige, punta ka doon. Dali, punta ka doon. Sige na.
Alay, punta ka na doon. Halika.
Pili ka ng pagkain mo. Sige, punta kayo doon, mami.
Salamat.
Sige lang, tapos balik kayo dito. Kuya, bigyan mo siya ng pagkain. Bigyan. Ayan, kakain sila, guys. Kawawa naman yung mag-ina, wala pang agahan. Pakainin natin, mga ka-Facebook. Ano kayang gusto niyang kainin dyan? Gusto raw niya ng chicken.
Excited na excited na yung batang <laughs> kumain ng manok ko. Alam mo yung bata ka, no, parang sarap na sarap ka sa fried chicken. Sige, try na.
Hotdog na lang.
Ito, gusto mo? Yan.
Yan daw gusto mo manok?
Boss,
Hotdog na lang. <laughs> Yan po, hotdog po. Saka 20 pesos na kanin po. 20 pesos po na kanin. Hati na lang kami.
dalawang rice na, boss. Boss, dalawang rice. Tapos itong manok.
Kaya
Ah,
Oo.
yung ako.
Manok, boss. Itong manok, apat. Apat, apat na manok.
ay, apat naman.
Oo. Tapos yung hotdog daw. Gusto daw niya ng hotdog. Ilang hotdog?
Ay!
Apat din.
Dalawa lang.
O sige, apat din daw ang hotdog.
Oh.
Kasi gutom na gutom siya eh. Yung rice mo siguro, eh, ayan, dalawa lang sila eh. Ayan. Nagsusoft drinks ba kayo, nanay?
Paminsan-minsan to.
O sige, soft drinks daw nila, dalawa din.
Oh, thank you.
Sige, kain kayo doon.
Lalayo. Iba pa sa dalawa ko pang ano.
Ayan, kain silang dalawa.
Tapos, oh. Ayan, dami mong pagkain, oh. Kanya.
Ay, palipat na lang ako ng ano, mami, dito. Bawal pala doon. Ako na. Dito na lang, mami. Diyan na lang.
Okay, salamat.
Diyan na lang, diyan na lang. Usog na lang doon.
Dito na lang ba? Kain ka na, bunso. Ayan, may naglibre na sa'yo ng masarap na pagkain, oh.
Sige, kain ka na. Sige, kain ka na. Ayan ang chicken mo, oh.
Chicken mo, ayan, oh. Kain ka. Kain ka na. Tayo po.
Sige lang po. Tapos, tapos na.
Kain tayo.
Yeah. Okay, kain kayo, Nay.
Kain ka na. Gusto mo ketchup?
Wala, inuubo pa. May ubo pa siya. Yan.
Nagkaroon nga po
O, usog kayo dito, mami. Dito kayo, usog kayo dito.
ng oh, ketchup.
<laughs> Kain.
Ano talaga? Kaliwete siya. Kain ka na.
Sige, kain ka na, mami.
Kayo po, kain.
Sige, sige lang. Okay lang ako. Kain ka na.
Salamat po.
Welcome.
Kain.
Kain ka na, ah.
Para mabusog kayo. Surprise. Nakakatawa itsura niya. Ala, gutom na gutom siya.
Hindi makain ako.
Ayan.
Wala nang ngipin ako.
Nakapagpakain na naman tayo mga ka-Facebook. Enjoy po kayo.
Tubig.
Masarap?
Apa.
Masarap?
Apa.
Sarap. Sarap po.
Opa.
<chuckles>
Dahan-dahan.
No, bait ng mga tao sa atin, no?
Ano, mami?
Mababait po kayo, kamo. <laughs> Maano kayo yung matulungin kayo sa kapwa.
Salamat. Salamat, mami. Sana lahat ng tao ganyan na lang, ano?
Sana nga po, kaso lang, 'pag yung iba po talaga, 'pag hindi ka talaga gustong bigyan, wala talaga.
Mm.
Yung mga ano, mababait talaga nagbibigay ng tulong sa amin, sa mga mahihirap.
Mm.
Hmm. Problema ko yung mga anak ko nagkaroon ng mga sore eyes, nag-aaral sila.
Mm.
Walang pambiling pampatak sa mata.
Ah.
Bibilhan ko pa. Eh, naano na nga eh, nahawa na nga yung bunso ko.
Ano ba yan, mga sore eyes?
Oo, yung mga ano, pula-pula sa mata, nauso kasi yung sore eyes sa amin, pati mga ano ko nahawa.
Ah, sore eyes. Mm.
Eh, nag-aaral, hindi na tuloy sila nakapasok, ilang araw na. 3 araw na sila hindi pumapasok.
Mm.
Kasi nga yung ano nga sa mata makati.
Okay.
Kaya lagi nakapikit.
Virus yun.
Kaya siguro kulang lang po sa vitamins o kaya sa mga prutas.
Mm.
Iniwan ko yung mga anak ko muna, sabi ko, maghanap buhay muna para pambiling pagkain.
Umuubo pa, oh.
Pa
So, yun lang ang ano mo, yun lang ang hanap buhay mo.
Mm. Tinda ng mga saging, ganyan. Pinapaikot ko lang yung 100, 200. Pampuhunan namin.
Pambiling bigas. O, bago ako alis, mami, pambili mong bigas, mami. Sana makatulong yan, kahit konti lang na.
Kaya pambili ko pong gamot ito ay mo, para yung mga mata nila mapatakan na.
Oo.
Tatlo sila eh, nahawa-hawa eh. Pero bago yun yung sa nanay ko, nagkaroon din.
Yeah.
Yung mga kapatid ko nagkaroon din.
Mm. Oo.
Pati yung mga anak ko nagkaroon.
Mm.
Nakakabili na ng gamot sa pagkain.
Sige, mami. At hindi na ako magtatagal, alis na ako kasi may gagawin pa ako. Maraming salamat ha. Thank you. Hello, bye-bye.
Thank you very much.
Bye-bye po. Thank you.
Mag-iingat po kayo lagi, lagi ang swertehin.
Salamat, nanay. Thank you.
Saka yung patuloy po yung pagtulong niyo sa amin.
Salamat. Naiyak si nanay. <laughs> Thank you, nanay. Wala pong ano man yan. Walang ano man yan. Thank you. Ah, kawawa naman si nanay. Bye-bye.
Ano, tanong mo naman pangalan ni Tito.
Ano pa ba
David.
Ay, Dave.
Oo, si Tito David.
Tito David.
Sige po, mami. Thank you po. Salamat po.
Ingat po kayo ha.
Bye-bye. Enjoy your food. Ayan. Hello sa ating mga, ano, saan nag-work tong mga to?
Robinson.
Oy, mga taga Robinsons pala to. O, kaway, kaway, kaway kayong lahat dyan. Ayan. Breakfast po, breakfast. Ayan, maraming salamat. Sige, mag-iingat kayo ha. Marisan Village Eatery. Hello po.